Kapitan sa Barangay Tagpukol, San Fernando, Camarines Sur na nanggana sa recount kan korte, nag-asumir na sa pwesto. Alagad saro pang kapitan na dinaog sa election recount, dai pa subuot nagbababa sa pwesto. Kung tano, aramon ta sa report ni Chris Novello.
Ini ang dokumentong pinaluwas kan DILG sa banwaan ning San Fernando, Camarines Sur. Nakapalaman sa surat na nag-asumir na sa pwesto como kapitan kan Barangay Tagpukol si Rodel Santa Rosa base sa kasugoan asin resulta kan election recount kan korte. Si Santa Rosa ang nakalaban ni Efren Cuerdo na nagbaba naman sa saiyang pwesto como kapitan kan barangay. Pig-turn over naman kan dating administrasyon ang mga importanteng dokumento kan barangay para sa transition period. Alagad, may saro pang kapitan sa banwaan na dinaog sa recount ang dai pa nagbababa sa pwesto sa ibong kan desisyon kan korte. Ang saro pang kapitan iyo si William Masapol kan Barangay Pamukid na dinaog kan nakalaban kaini kan nakaaging barangay and SK elections. Siring sa kaso ni Cuerdo, pig-void kan korte ang kalamangan ni Masapol asin pinaboran ang nakalaban kaining si Salvador Cortez.
May desisyon na po si Korte na na-receive ko ngunyan. So sa lower court, nasa office pa ako ta. Siguro pwede man ba akong mag-ano pa ning maghapon ikdi.
Naiapila naman kan kampo ni Masapol ang desisyon kan korte sa COMELEC Second Division. Susog sa COMELEC, diretso kan sarong kandidato na iapila ang resulta kan eleksyon.
Base kasi, sir, sa ating constitution, pagdating po sa election protest na decided ng trial court involving elective barangay officials, meron po ang COMELEC na appellate jurisdiction doon. Meaning, pwede ka pong umapila sa COMELEC kung hindi ka po satisfied sa desisyon ng trial court.
Dai pa man final and executory ang desisyon kan trial court, alagad komo parte kan separation of powers kan hudikatura asin Constitutional Commission, kinakaipuhan na utubon ang kasugoan kan korte. Kaibanan si Jovel Oviso, Chris Novello, Balitang Bicolandia.